Darna! Yan. Ah!
Alin ang gusto mo mauna?
Ay, ay,
Bao? Ulitin.
ay,
Kung di lang ako nanghinayang sa 25 mil na halaga ng ulo mo, tinapos na kita.
Oh,
Sir?
ito ang halaga ng ulo ni Tapak. Bilangin mo.
Hindi na, sir. Sa hawak lang. Sa tunog lang. Sa amoy lang. 25 mil. O paano, sir? Tutuloy na ako.
Okay. Ah, siya nga pala. Ilan pa ba yung mga wanted na pinapahanap ko sa'yo?
Continue lang, sir.
Medyo marami-rami pa.
Tcharan!
Ubos ang pera ng gobyerno. Pero pag nahuli mo lahat yan, milyonaryo ka na.
Meron pa, sir.
Ah, hindi na. Umalis ka na. Alis.
Sir, talaga ba kaya niyo makita?
Ayoko.
Okay.
Malabo pala ang mata, ha?
Mana daw sa nanay.
Mary Ann, Laura, kayo na.
Uy.
Nahuli mo na ba yung isa sa mga wanted na hinahanap mo?
Nasa kamay na ni Colonel Gamboa. Tamang-tama lahat ng impormasyon na ibinigay mo sa akin. Probinsya, lugar kung saan ko siya matatagpuan.
Marami tayong mga kaibigan na handang tumulong. Kaya marami tayong mga impormasyon na mga nakukuha. Para saan ito?
Parte mo. Alam mo naman na hindi ko sinusolo ang presyo sa ulo ng mga kriminal na nahuhuli ko.
Tanggapin mo na ito. Mag-ipon-ipon ka. Para pag sawa ka na sa pagsasayaw at dumating ang tag-ulan, meron kang makukutkot.
Salamat. Maaari bang yakapin mo ko? Roman, pag hindi mo ako isinama, ipuputok sa'yo itong hawak ko.
Hindi ka nagbibiro.
Gusto mo akong subukan?
Kung ganon, bitiwan mo yung hawak mo at yung paputukin mo.
Dali, tumakas ka. Dali mo to. Mapapatay na lang ako na hindi nyo nalalaman. Ayan! Itapon yan!
This is Colonel Gamboa.
Sir, si Danny po ito.
Ano nangyari?
Nasaksihan ko po ang pagpatay ni Pineda kay Aldo. At hawak ko po lahat ng ebidensyang nakuha niya bago siya napatay.
Nasaan ka?
Sir, nandito po ako ngayon sa Rainforest Park.
Hintayin mo ang mga tauhan ko. At huwag kang aalis dyan.
Miss, huwag kang matakot sa amin. Mga tauhan kami ni Colonel Gamboa. At pinasusundo ka sa amin.
Sundan nyo! Sa likod!
Sige na, sumama ka na sa amin.
Saka na.
Ito talaga, puro katrabaho.
May assignment pa ako eh.
Nelsie!
Sige na nga, next time ha.
Nelsie!
Mauna na ako sa'yo, basta pag may lakad ha.
Oo, sige. Oh, Danny!
Halika na, Nelsie. Sumakay ka na. May sasabihin ako sa'yo eh.
Anong ginagawa mo dito? At saka, bakit dito ka nagpark? Mabuti na lang dito ako dumaan.
Nelsie, kailangan kong tulong mo.
Magkano?
Hindi pera kailangan ko.
Eh ano?
I-lock mo na yung pinto. Sumama ka sa akin. Doon ko na sasabihin lahat.
O yan, nakalock na. Alis na tayo?
Ano? Bakit tayo nandito? Ano ba ang gagawin natin? Bibili ba tayo ng barko?
Hindi. Alam kong mahirap para sa itong sasabihin ko at hihilingin.
Sabihin mo, kung kaya ko, hindi ka mapapahiya.
Under surveillance ako ng mga tao ni Pineda. At kahit anumang oras, pwede nila akong mapatay.
Ano magiging participation ko dito? Kay Pineda, sa'yo at sa mga dokumento.
Kasi gusto ko meron pang isang taong makaalam kung saan ko itatago ang mga papeles. Pag may nangyari sa akin, dun mo lang ilalabas yung mga yan. At bilang isang media, alam mo na kung anong gagawin mo.
Makakaasa kang walang makakaalam kung saan natin itinago ang mga dokumento.
Salamat.
Pambira ka, Roman. Kanina pa ako paikot-ikot dito. Bigla kang susulpot dyan. Para kong nyango ah.
Nag-iingat lang ho tayo. Sinisiguro ko lang na kayo nga ang nagpatawag. Ika nga, mahirap yung nasusubukan sa pag-alang kalaban-laban. Eh, bakit ba niya ako pinatawag?
Dahil sa babaeng ito.
Sir naman, hindi ko linya yan. Pero huwag kayo mag-alala. May kilala ako. Magaling mag...
Hindi naman yan ang ibig kong sabihin eh. Gusto ko lamang mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ni Aldo.
Eh, ano naman ang koneksyon ng babaeng ito sa pagkamatay ni Aldo?
Ang babaeng yan ang may hawak ng ebidensya laban kay Pineda. Kaya gusto kong hanapin mo siya.
Eh, bakit naman ako? Hindi naman ito kriminal na may presyo sa ulo. At saka, marami naman kayong mga tauhan. Sila na lang, sir.
Kaya ikaw ang pinili ko. Ayoko nang mangyari ulit ang nangyari sa mga tauhan ko.
Anong ibig niyo sabihin, sir?
May hudas sa departamento ko. Kaya huwag kang magtitiwala kahit kanino sa mga tauhan ko. Nung tumawag sa akin ang babaeng yun, ipinasundo ko sa mga tauhan ko. Naunahan kami ng mga sindikato. Napatay ang ilan sa mga tauhan ko, maliban sa babaeng yon at kay Brando. Ngayon, Magkano mo ko sisingilin?
Ika nga, on the house.
Bago napatay si Aldo, ayon sa report niya, taga-Olongapo si Danny. Hindi nga lang nabanggit ang eksaktong address.
Olongapo. Medyo malayo-layo, sir. Baka pwede niyo akong bigyan ng kunting pambili ng impormasyon. Kumbaga sa kotse, panggasolina lang.
Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng panggasolina, pati pang merienda.
Kailan ako alis?
May kakilala akong tao na malaki maitutulong sa'yo sa paghahanap mo sa babaeng sinasabi mo. Pero, magulang ang taong yon. Kaya lang, pag naunahan mo siya, lahat ng impormasyon makukuha mo. Kahit hindi sa kanya, ibibigay sa'yo.
Anong pangalan niya?
Blakdyak.
Ang itsura niya?
Pag nagkasama kayong dalawa, para kayong asin at paminta.
Ako ba? Ako ba? Ako ba? Ako ba? Ako ba? Ako ba? Ha? Ako nga? Ako nga? Ako nga? Ako nga? Ako nga? Ako daw.
Pwede ka bang makausap?
Yeah, no problem. Basta pagdating sa mga concerts, gigs, you. Saan ba concert?
Sumunod ka sa akin.
O sir, upo kayo, upo kayo. Ah?
Sumunod ka sa akin!
Ah, sunod. Sige, <laughs> diyan tayo. Tara.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Ah, teka, teka, teka. Hindi ako pwede makapag-usap na may tao sa likod ko, no? Mukhang matutusok eh. O manghihipo. O. Sige. Doon na. Tuloy, sige.
Hindi concert ang pinunta namin dito.
Eh, ano?
25 mil ang tatanggapin mong paunang bayad.
Ha? Ang galing. Ah, pera.
At 25 mil uli kapag naituro mo sa amin kung saan naroroon ang babaeng ito.
Oh. Tingnan ko. Ano ba kaso nito?
Wala kang pakialam. Basta hanapin mo siya.
Eh, paano kung may love sa akin to?
Hindi baliw ang babaeng pinahahanap namin sa'yo. At lalong hindi mahilig sa duhat. Kaya burahin mo na yung ambisyon mo dahil imposibleng ma-inlove sa'yo si Danny.
Walang imposible. Dahil cute ako. Ah, <laughs> wag. Wag na wag. Dito sa Gapo, isang paswit ko lang, isang patay ka na dyan sa kinatatayuan mo. Pati ikaw, patay. Ikaw din, patay. <laughs> Nasaan ang pangunang bayad? Dali, dali. Baka magbago isip ko. Tagal eh.
Johnny, yung pera.
Isan mo?
25 mil.
Oh!
Tandaan mo, Blakdyak. Masama kaming kaaway.
Woo! Masama kaaway. Tinakot pa ako. Dito sa Gapo, ha? Ang tunog ng baril, tunog ng kanyon, lang sa akin yan. Ganyan. Yes! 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 Darna! Yan. Ah!
Alin ang gusto mo mauna?
Ay, Ay,
Bao? Ulitin.
Ay,
O pera?
Pagkano?
5,000 muna, paunang bayad.
5,000? Yun lang kaya nyo?
Blakdyak, tatanggap ka uli ng 5,000 pa. Sa sandaling maituro mo sa akin ang babaeng hinahanap ko.
Alam nyo, sir, sa panahon ngayon, yung barya, ala na yan. Hindi na ako tumatanggap ng ganyan. Mabigat na sa bulsa, maingay pa.
Alam mo, Blakdyak, may mga bagay na hindi kayang tapatan ng pera. Ang tulong na gagawin mo sa akin sa paghahanap sa babaeng ito, kailanman, ay hindi pwedeng tumbasan ng anumang halaga. Dahil marami kang maililigtas na kabataan sa masamang bisyo. Naintindihan ba ako? Ano? Tutulong ka ba?
Okay, yes sir. Nasa niyo yung bagat atay ko eh. Tinamaan ako. Kaya tutulungan ko kayo. Nasaan yung 5,000? Yes! Olongapo. My hometown. Dito, sir. Popular na popular ako. Lalo na sa mga nagtatanong ng nawawala. Nawawalang kabayo, kambing, aso, tupa, sawa, leon, at
Sandali, sandali, sandali! Tao ang hinahanap ko.
mas maganda. Maganda. Kasi hindi pa naipapanganak. Alam ko na kung babae, lalaki, bakla, o tomboy. Tsaka dito, pag nakita nila akong dumarating, bumubula ang bibig, nanilisik ang mata. Takbuhan na lahat-lahat yan.
Ibig sabihin noon na ka na.
Ay, Hindi, natatakot sila. Takbuhan nga eh. Bakit nasama mo tumingin? Type mo ako, no?
Hindi.
Hindi? Galing ah. Oh. Lahat ng lalaki dito! Lahat ng babae! Dito! Dali, dali! Bagal yung para kay mga pagong! Man, countryman, give me five! Oh, yeah! Where you from, man?
Tundo.
Tundo?
Hmm.
Tundo pala tong hype na to. Stop speak English! Tagalog! Galing ah. Ikaw! Ano ka? Anak ng araw, no?
What?
Wat-wating ko mukha mo eh. Oh, alis, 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 alis! Dun, dun, dun! Sino ba matapang dito? Ha? Huwag mo hawakan mo. <laughs> Ay. Kapatid na si Tao Laban.